Matalinghagang pananalita at simbolismo. Kadalasan ay narinig o nababasa natin sa mga tula at iba pang mga akdang pampanitikan. So, tatalakayin natin ngayon, paano nga ba natin bibigyang kahulugan at paano natin tutukuyin kung alin ang matalinghagang pananalita o matalinghagang pahayag at mga simbolismo. Nakadaragdag sa kagandahan at kabisaan ng akda ang paggamit ng mga hindi karaniwang salita. Katulad ng kapag mayroon tayong bagong natuklasang bagay na ating ginagamit, nakakatuwa, bago sa ating pandinig, o kaya ay mayroon tayong bagong damit, bagong gamit, hindi ba't yun ang kadalasan nating gagamitin? Ganoon din sa mga akda. Kapag mayroon tayong mga bagong natutunang mga salita, inaasahan na nakakadagdag ito sa kagandahan ng akda, gayon din sa pagiging mabisa ng akda sa atin. Nagiging mabisa ang akda kung naunawaan natin ang ipinararating nito. Kalimitan ang mga tula ay mayaman sa tayutay na nakatutulong upang maging mabisa at kaakit-akit ang akda. Natalakay na natin noon ang ating mga tayutay at ngayon ay ang karugtong sa mga bagay na nakapagpapaganda lalo sa mga tula. At yun nga ang nabanggit natin kanina, ang matalinghagang pananalita at mga simbolismo. Matalinghagang pahayag o matalinghagang pananalita. Ang matalinghagang pahayag ay may malalim o hindi tiyak na kahulugan. Kadalasan kapag binasa natin, sasabihin natin sa sarili natin na ano na nga ibig sabihin nito? Ngayon ko lang nabasa yung mga pahayag na to, mga pananalita na ito, ngayon ko lang narinig, hindi ko naiintindihan. Kaya minsan, kinakailangan nating basahin muli ang akda upang makuha natin ang ibig sabihin.
Sinasalamin ng paggamit natin ng matalinhagang pahayag ang kagandahan at pagiging malikhain natin sa paggamit ng ating wika. Tunghayan natin ang halimbawa sa tulang Panambitan na sinulat ni Mirna Prado na ito naman ay isinalin sa Tagalog o sa Filipino ni Maria Lilia Realubit. Bakit kaya rito sa mundong ibabaw, marami sa tao'y sa salapi silaw? Kaya kung isa kang kapos kapalaran, wala kang pag-asang umakyat sa lipunan. Pansinin natin ang mga salitang kinulayan ng pula, salapi silaw, kapos kapalaran. Ang mga iyan ay mga halimbawa ng matalinhagang pahayag. Sa salapi silaw, ito ay nangangahulugan ng pagiging mukhang pera ng isang tao. Negatibong ibig sabihin na kung saan ang isang tao ay kayang gawin ang anumang bagay basta't may kapalit na pera. Ang ikalawang halimbawa, kapos kapalaran na tumutukoy sa pagiging mahirap. Diba yung pagiging mapalad ng tao, sinasabi na mabiyaya ka. So, ibig sabihin, kapag ikaw naman ay kapos kapalaran, kulang sa biyaya. Narito ang ilan sa mga halimbawa ng matalinghagang pahayag, gayon din ang kanilang kahulugan. Ito po, magsunog ng kilay. Hindi naman literal na kailangan ay sunugin ang kilay, kundi mag-aral ng mabuti. Naging matalinghagang pahayag iyan dahil kung halimbawa, ayan, nakikita natin, di ba, sa larawan, noong unang panahon ang ginagamit natin sa gabi pag tayo ay nag-aaral ay mga lampara na kung saan dahil sa antok nung taong nag-aaral ay nasusubsob na siya hanggang sa may pangyayaring nasusunog yung kanyang buhok o yung kanyang kilay. Pero masyado namang delikado ano kung nasusubsob sa pag-aaral. Pero diyan po nagmula yung matalinghagang sa pagpupuyat. Pagpupuyat, gumagamit ng mga kandila o ng lampara para mag-review o mag-aral.
Ito po, Balitang Kutsero. Balitang Kutsero na dati ay isa sa pamaraan ng pagta-travel ng mga Pilipino ay yung kutsero o yung pagsakay sa mga karitela na pinapatakbo ng kabayo na ang kabayo ay minamaneho or minamanduhan ng kutsero. So, ibig sabihin, itong kutsero ay nalilibot niya ang isang lugar. At sa kanyang paglilibot, may mga nakukuha siyang mga pangyayari. Ngunit, dahil hindi sigurado yung kanyang mga nakukuhang mga pangyayari o mga events, tapos na isi-share niya sa iba, pinaniniwalaan na ang mga ikinukwento ng kutsero ay hindi tunay o hindi totoo. Kahalintulad ito ng balitang barbero. Kasi yung balitang barbero, tambayan ng mga tao ang barberya. Ganun po. Okay. Kapag ikaw ay sinabihan ng mababaw ang luha, ikaw ay isang taong iyakin o madaling umiyak o madaling lumuha. Kaunting sitwasyon, kaunting pangyayari lang o kaunting sabihin lang sa'yo ay luluha ka na. Mababaw o madaling paiyakin. Ayan. Tulog mantika. Kita niyo doon sa larawan nakalagay, that kulit friend na tulog mantika pag walang pasok. Ibig sabihin, tanghali na, tulog pa rin. Tulog mantika sapagkat nagkakaroon ng mahabang oras ng pagtulog. Or pinaniniwalaan din na kapag sinabihan ka na ikaw ay tulog mantika, ikaw ang taong mahirap gisingin. Masarap kasi ng iyong pagtulog. So masarap ang tulog kasi alam mo na walang pasok, kaya prenteng-prente ka na matutulog ako hanggang gusto ko dahil wala namang klase. Nagtataingang kawali. Yan. Pag sinabing ikaw ay nagtataingang kawali, alam natin, di ba, ito ay yung kawali na kung saan ang kawali ay matigas, matibay, at matunog kung gagamitin mo o babagsak sa sahig. At ganun pa man, kapag sinabi na ikaw ay nagtataingang kawali, ikaw ay yung tao na nagbibingi-bingihan o hindi mo pinapakinggan ang sinasabi sa'yo ng iyong kausap. Deadma, kumbaga ngayon sa mga salita natin.
Ayan po, pinagbiyak na bunga. Kapag ikaw ay sinabihan na pinagbiyak na bunga kasama yung isang tao, ibig sabihin niyan ay magkamukha kayo. Opo, maaaring sabihan na itong batang ito o ikaw na bata, sasabihin na para kayong pinagbiyak na bunga ng iyong lolo. Kahit hindi mo nakita yung lolo mo noong kanyang kabataan, sasabihin ng ibang nakakita sa lolo mo noon na magkamukha kayo. Kahit na magkaiba yung edad, yung edad ninyo noong kapanahunan ng lolo mo, kamukhang kamukha mo siya. Yung iba sinasabi pinagbiyak na arinola, pero kalimitan naririnig natin na pinagbiyak na bunga. Ito po, bugtong na anak. Ibig sabihin ay kaisa-isang anak. Masyadong mahal o masyadong dear sa kanyang mga magulang ang isang anak, lalo na kung siya ay tanging anak lamang nila. Yung kumbaga ay, di ba ang mga bugtong ay pinapahulaan at kailangan mong pag-isipan, kailangan mong aralin kung anong ibig sabihin. Ganun naman sa pagkakaroon ng kaisa-isang anak, kailangan na bigyan ng malaking atensyon o malawak na pagmamahal ng mga magulang lalo. Eto po, kabiyak ng dibdib, kalimitan na nating naririnig. Kabiyak ng dibdib ay asawa. Ilista sa tubig, kung tutuusin, hindi naman tayo maaaring maglista sa tubig. Ibig sabihin niyan ay kalimutan na. Ano man ang isusulat mo sa tubig ay hindi magmamarka. Kabaliktaran naman yan ng itaga mo sa bato. Kapag sinabihan na itaga mo sa bato, huwag mong kalilimutan. At ito po, lakad pagong. Ikaw ay sinasabihang lakad pagong kung ang kilos mo ay mabagal. So, yun po yung kadalasan o mga halimbawa natin ng matatalinhagang pananalita o matatalinhagang pahayag. Sunod naman ay mga simbolismo.
Ang simbolismo ay mga salitang nagsasagisag ng isang ordinaryong bagay, pangyayari, tao o hayop na may nakakabit na natatanging kahulugan. Yung mambabasa o yung may akda mismo ay nagbibigay ng katangi-tanging kahulugan doon sa isang bagay na maaari niyang maging simbolo yung buong pangyayari sa kwento o doon sa akda. Na halimbawa, pag binanggit ang isang bagay, iisipin na na, ay, yung bagay na yan, yun ang kumakatawan sa buong pangyayari sa akda. Maaaring ang mga simbolo ay nanggaling sa mga karaniwang simbolo na namana sa mga iba't ibang salinlahi o mga nilikhang simbolo gaya ng mga nilikhang tauhan, bagay o pangyayari ng manunulat upang maipahayag o maipabatid ang kanilang ideya o hangarin na nais makarating o maiparating. Kadalasang ginagamit ang mga simbolismo sa mga tula. Okay, so nagkakaroon tayo ng isang karaniwang bagay at nagkakaroon ito ng katangi-tanging kahulugan batay sa kung paano ginamit sa akda, lalo na sa isang tula. Ginagamit ito ng mga manunulat sa hindi literal na paraan para ipabatid ang hangarin. Kumbaga, kung may isang bagay, halimbawa ay yung walis, gagamitin yung walis, di ba ang walis ay panlinis natin, pero magkakaroon ng ibang kahulugan ang walis batay doon sa pangyayari sa ating binasa. Ang intensyon ng manunulat ay dapat mailapit o makuha ng mambabasa ang tunay na ideya ng tula. Kaya gumagamit ng mga simbolismo para mas maiparating ng autor o ng nagsulat kung ano ang gusto niyang sabihin. Itong halimbawang tanaga na sinulat ni Ildefonso Santos. Palay siyang matino, nang humangi yumuko, ngunit muling tumayo, nagkabunga ng ginto. Kung mapapansin, kulay pula ang letra na ginamit sa palay.
Ang salitang palay sa tula ay sumisimbolo sa taong dumaan sa pagsubok na kanyang nilampasan at nagsilbing susi sa kanyang pagtatagumpay. Hindi ba't sabi, palay siyang matino na nagkaroon ng problema pero tuloy pa rin ng pagkayod o pagtatrabaho hanggang sa siya ay nagtagumpay sa buhay. So narito po muli ang iba't ibang mga nagagamit na simbolismo at ang kanilang mga kahulugan. Ang pusang itim. Kadalasan ay dinidikit ang pusang itim sa kamalasan, may mangyayaring masama o hindi maganda, lalo na kapag sinabing ikaw ay maglalakad, pagkatapos ay may masasalubong kang pusang itim. Mag-antanda ka daw o mag-cruise ka sa noo kasi may mangyayaring hindi maganda sa iyo. So, yan po yung kasabihan at the same time ay simbolismo na ginagamit dito sa pusang itim. Maria Clara, tipikal na dalagang Pilipina o binibining mahinhin. Kapag sinabihan ng isang tao o nakita na ikaw ay Maria Clara, ibig sabihin ay ikaw ay babaeng mahinhin o mayumi kung kumilos, hindi magaslaw, mabini kung kumilos, kagalang-galang na babae. Simbolismo ng kulay puti ay kalinisan at pagiging dalisay. Sinisimbolo ng kulay itim ang kamatayan, kadiliman, kasamaan o kahirapan. Ang kulay pula naman ay sumisimbolo ng kaguluhan, pakikipaglaban o katapangan. Ito namang pong kalapati ay simbolo ng kapayapaan at pagkakaisa. Ang puso ay nangangahulugang pag-ibig o pagmamahal. Ang pusong itim, nangangahulugan ng pagkakaroon ng masamang hangarin o yung tao ay hindi mabuti.
Ang ahas ay sumisimbolo ng pagiging mang-aagaw, hindi mapapagkatiwalaan, isang traidor o taksil. Ito namang buwaya ay sumisimbolo sa katiwalian o paggawa ng masama. Tinik, ibig sabihin ay sagabal, pagsubok o kahirapan. Ayan. So ilan lamang yun sa mga kadalasang nagagamit natin ng mga simbolo. Ating tatandaan, sa pagtukoy ng kahulugan na matalinhagang pahayag o pananalita at simbolismo sa mga akda tulad ng tula, malaking tulong kung babasahin natin ng maigi ang kabuuan ng akda. Huwag tayong mag-i-skip o magtatalon-talon sa pagbabasa. Unawain nating maigi ang ating binabasa. Maaaring magkaroon ng iba-ibang simbolismong makita sa iisang tula dahil iba-iba ang ating mga karanasan sa buhay at iba-iba rin ang maaari nating maging interpretasyon sa binasa nating tula. Kung iba ang iyong sagot sa sagot ko, hindi ibig sabihin nun na mali ang isa sa atin. Ugaliin natin ang pagbabasa para lumawak ang ating kaalaman at bokabularyo. Huwag tayo maging tamad sa pagbabasa. Bukod sa magiging malawak ang kaalaman at bokabularyo, masasanay din tayo sa pagbabaybay o sa spelling. So yun lamang po ang ating tatalakayin. Maraming salamat sa inyong panonood. Tandaan po natin, be a blessing, not a burden. Maging biyaya po tayo sa lahat. Maraming salamat.